So what's up guys? Good morning, another day, another vlog. Maulan na araw ngayon kasi may bagyo, may low pressure area. So let's talk about the common issues ni Mitsubishi Triton. So far, ang nararamdaman ko pa lang namang issue niya is yung pag-ugong sa may makina. Hindi ko alam kung saan nanggagaling siya. It's either by turbo, siguro. Isa yun na cause, pwede. Yung fan, kung maluwag. Then transmission, pwede rin. Or yung differential. Maalin dun sa apat yung cause ng pag-ugong ng makina minsan. Kasi minsan, once na nag-open ako kay Triton, in-start ko siya, biglang may uugong. Mga siguro 2 minutes bago mawala. Tapos pag mainit na siya, tapos biglang tumakbo ka na, nawawala. Minsan, pag tumatakbo ka naman, biglang suddenly may uugong uli. Mataas, mataas na parang idle. Ganon, dire-diretso. Tapos pag binira ko naman yung gas, biglang nawawala. So hindi ko alam kung ano talagang cause. Pero pagka tinatanong ko naman yung kasa, pagka pini-PMS nila, wala naman daw sila nakikitang problema. Pero hindi ko sure kung totoo bang walang problema. Kasi hindi naman uugong yung makina or wala ka naman makikinig na ugong sa makina or dito sa sasakyan kung walang problema. Pero pag chinek mo naman yung dito sa gauge mo is wala namang ano, wala, hindi naman lumalabas yung sign ng engine na may problem. So comment nyo nga sa baba kung anong pwedeng pinaka maging cause ng pag-ugong ng makina nitong 2024 na Triton. Kasi kinuha ko to July 16. Kinuha namin to July 16, 2024. Then after mga 2 months, to be honest, after 2 months, may nakikinig na kaming ugong. Sabi ko dun sa asawa ko, ano kaya umuugong na yun? Meron malakas eh. Tapos matagal siya bago mawala, mga 2 minutes nga, 2 to 3 minutes, ganun. Tapos minsan pag, tawag ito, minsan, yun nga, pag tumatakbo, may umuugong pa rin. Kaya, yun nga, dinadala namin sa kasa, ang sabi nila, wala daw issue, okay naman ang PMS. And then, suddenly, yun nga, nagsa-search ako kung anong pwedeng maging cause. Hindi naman ako certified na automotive. YouTube University lang din naman ako, pero at least mas mabuti na yung may alam ka kahit papaano, di ba? And then, yun lang naman yung common issue. And then yung intercooler hose naman, di naman sumasabog. Kasi dun sa way back previous model, ang issue naman nila dun yung intercooler daw. Kasi minsan sumasabog, so may mga dala silang duct tape para takpan yung hose. And then, aircon, malamig, wala namang problema kasi collaborated with Nissan. Pero sana yun nga, maayos nila yung issues dun sa pag-ugong ng makina kasi hindi siya comfortable pakinggan habang nagda-drive or kahit magpainit ka lang ng sasakyan, pagka cold start mo, biglang may uugong, parang nakakakaba. Lalo na kung may long drive ka lagi. So kung ano man ang pwedeng maging issue ng pag-ugong, paki-comment na lang at titingnan natin. So kasi una sa lahat, napakabago pa nitong sasakyan natin. Tapos may umuugong agad. Kasi ang natatakbo pa lang nito for 1 year is 17,000. So mababa pa siya for 1 year. Kasi bihira namin gamitin eh. Normally kasi lagi kaming nasa abroad. Umuwi lang kami pagka end of contract namin. And then yun lang yung time na nagagamit namin. So yun, nakaka-disappoint lang Mitsubishi, Nissan, ano ba yan? Baka naman, pakiayos naman itong mga issue na ganito kasi kabago-bago lang, sayang naman yung binabayad namin.